Hindi po ako humingi ng sustento talaga kasi po kaya ko naman. Hanggang sa nagkasakit po kasi ako, kaya yun, humingi na po ako ng ano baka, ng tulong.
Nung nagpadala po ako ng 15K nga po, nagchat po yung anak ko na 5K lang daw nakukuha nila.
Sa isang month po, dalawang beses po siya nagpapadala. Tapos 5K, 5K lang po talaga. Hindi ko na po alam kung saan po napupunta yung 2,000.
Diretso ba sa inyo binibigay?
Hindi po.
Kanino?
Sa girlfriend po niya.
Yung nangyari po talaga. Sobra po ako naapektuhan doon. Tatay ka rin naman namin. Sana yung sinasabi mong mahal mo kami, sana iparamdam mo naman sa amin yun. Ako mahal na mahal naman talaga kita.
Ma'am Emily, magandang araw po. Nandito kami para malaman, kamusta ba ang relasyon ng mga bata dito po sa kanilang tatay? Nung walay na?
After po nung naere, wala po siyang ginawang effort.
Yes.
Pero once nag-message sa kanya, ano anak, nag-message po, ewan ko anong ano, nag-sorry. Tapos after nun, wala na ulit. Tapos ikaw na nangamusta.
Ano ho ba ang naging sitwasyon niyo, ma'am? Paano nga nagkayo, ayan, nagkahiwalay? Meron na siyang kinakasama ngayon?
Yung sa paghihiwalay na hindi na kasi kami talaga magkasundo, matagal naman na po yun. Yung ngayon kasi talagang problema, sa babae niya pinahawak yung pera. Hindi niya naman yung kinakasama, girlfriend lang. Gusto ko kasi makilala siya ng mga bata talaga. Kaya kada ano, pag uuwi siya, tinataboy ko sila doon. Doon kayo, gusto ko makilala niyo silang lahat.
Yumi, kamusta man yung relasyon niyo nila, Papa?
Medyo ano po kami sa communication ni Papa. Wala po talagang nagiging maayos na communication po.
Nabanggit niya na may pagkakataon na nagtatampo siya dahil message niya lang daw siya pag may kailangan. Anong masasabi mo dito?
Ano po, hindi naman po kapag may kailangan lang po. Kasi po, minsan nga po kahit po may mga achievements po kami, nagchat-chat po kami kay Papa. Tapos po kapag po may mga occasion po, birthday niya po, ganyan, Christmas, nagbumabati po kami sa kanya.
Yun ay nasa abroad siya.
Opo.
Ngayon, kapag umuwi siya ng Pilipinas, nakakabanding niyo ba?
Kapag umuwi po siya, pumupunta po kami dun sa Bae po, kung saan po siya nakatira talaga.
Pero nung last na uwi, na umupa siya ng apartment, sabi ko, doon silang dalawa para magkaroon sila ng time. Akala ko kasi umupa siya para sa kanila na magkasama sa, hindi pala.
Ano?
Hindi sila pinatuloy doon.
Hindi po kami niya in-inform nung last na uwi niya eh.
Ano yung mga nagawa niyo na as father and daughter?
Nagkasama lang po kami sa ano, bahay po nung kapag umuwi po siya sa Cambria.
Ilang araw?
Yun lang. Ilang araw lang po yun.
Hindi pa kayo nakakagala nila Papa sa mall?
Hindi pa po. Wala po akong natatandaan.
Hindi pa. Pero sila, kumakain sila sa labas kasama yung anak ng babae.
Ano ang plano po ninyo, ma'am?
Reklamo na lang, tuloy na. Kasi hindi rin po siya sumunod ngayong araw na to. Meron inano kasi si Ma'am Odette na ngayong araw na to, 18, magbibigay siya ng ambag para sa debo ni Yume. Wala rin.
Ikaw bilang anak, ano ang gusto mo mangyari? Gusto mo bang makausap mo ng papa mo?
Sige po, pero po ano, sana po, dun po sa chance na po to na makakausap po ulit namin si Papa, sana po tumupad na po talaga siya sa kung ano pong pag-uusapan namin.
Mahal niyo ba ang papa ninyo?
Opo. Kaso po, ang hirap po kasi po ano, ang hirap po nung pakiramdam na andyan po si Papa, buhay siya, pero hindi po namin siya maramdaman. Ayun na po kasi nararamdaman ko talaga.
Na kapag may mga event kayo sa school, nabanggit mo may mga achievements kayo, anong mga klaseng mga event?
Ano po, dancer po kasi ako, tas with honors, consistent with honors po.
Ano yung gusto mong maramdaman sa isang tatay?
Gusto ko lang po kasi talaga, maayos po talaga yung communication talaga namin.
Pag may kikita kang mga anak na kasama yung father nila, ano yung naiisip mo?
Ano po, minsan po pumapasok din po sa isip ko na sana po maranasan ko naman yun. Na kapag po may mga, yung may mga competition po, mga, ayan po, mga, yung awarding po, ganyan. Gusto ko po, sana po ano, si Papa naman po yung nandun.
Present siya, no? Ano na yung mga bagay na na-miss ni Papa sa'yo? Na yung mga importanteng pangyayari?
Marami rin po. Halos lahat po siguro ng mga ano ko, achievements ko po.
Especially, ma'am, anong araw ba ngayon?
Debo po niya.
Birthday.
Sana po yung peace po na ano, sana po maramdaman na po naming lahat. Kasi po ang hirap din po na ano, kami po estudyante pa lang po kami pero sobrang hirap na po financially. Tapos po alam naman din po namin hindi po talaga kaya ni mama na siya lang po kasi po gawa din po ng sakit niya. So ayun po, sana po maging okay na po kami financially po. Sana po wala na pong ganitong problema.
Ikaw ate, ano yung mga pangyayari na sana kasama mo si Papa?
Yung ano po, yung mga achievements ko din po, recognition po, kasi po yearly naman po yun nangyayari tapos lahat po yun nami-miss ni Papa.
Magandang araw, Kap. Nandito po kami kasama po yung family ni Sir Gerald. Biglang awa para ho sana makausap siya at ma-resolve yung problema ng pamilya po nila.
Nag-agree po si Jeb Jeb na makikipagkita ngayon. Lalabas sila sana at magbibigay sana para sa pangdebo ng bata.
Ganito po yon, sinabihan ko po siya na meron po yan darating po sila pero ayaw na po eh. Ayaw na po niya makipagkita po sa kanya, sa pamilya niya.
Mga anak po niya, ma'am, eh, syempre birthday daw po pala nung debut pa ngayon. Oo. Ano po masasabi nung mga ni Sir Gerald po sa anak niya? Eh, birthday pa naman po. Nabanggit po ba natin, ma'am?
Opo, sinabi naman po niya na mahal na mahal naman po niya ang kanyang mga anak. Dala nga lang po ng, siguro po dahil wala nga po siyang mairegalo or something na wala siyang maibigay, kaya siguro po siya ay ayaw na niyang magpakita sa kanyang mga anak po ngayon.
Yumi, ano ba ang hiling mo ngayong birthday mo ngayong araw?
Makausap po si Papa talaga. Hindi naman po namin maayos tong problema na to kung hindi po namin siya makakausap.
Maraming taon na ang lumipas at hindi mo nakakasama si Papa sa araw ng birthday mo. Nabanggit mo na hindi rin siya nagbibigay ng sorpresa sa'yo. So, kung sakali man na sana dumating siya ngayon, ano yung magiging epekto nito sa'yo?
Ano po, medyo maluwag po sa pakiramdam kasi po makakausap na po ulit namin si Papa. Sana po dumating po siya ngayon at makipagkita naman po sa aming mga anak niya.
Nabanggit ni Papa, ayaw na daw niya kayong makita. Ano ang reaction mo doon? Ayaw na daw niyang humarap sa atin, ma'am.
Kulong na lang po. Bastos talaga siya eh. Binaliwala ang DSWD, PAO, ngayon Tulfo. Ano siya, batas? Di ba po?
Ikaw, Yumi, mahal niyo pa rin ba si Papa?
Opo, kaso po ano, yun nga po ano, sobra na po. Kahit ngayong araw lang man po sana magpakita siya sa amin. Lalo na po birthday ko po. Nung narinig ko po na ayaw niya po, parang naano po namin na bakit parang kasalanan pa po naming mga anak niya.
Ako po, mahal ko po si Papa pero hindi ko po masyadong maramdaman sa sarili ko na mahal ko siya kasi po hindi ko naman po, may sama ng loob po kasi ako kay Papa. Pero alam ko po sa sarili ko na mahal ko siya kaya kami naghahanap minsan ng at opo.
Ma'am, no? So, baka pwedeng tawagin na lang po natin yung pina-standby natin na PNP para makuha na lang po ng salaysay mga bata.
Birthday. Ayan. Tayo ka dyan. Tayo. Tayo ka. Happy birthday. Ha. Wish ko sa'yo, sana yung mga pangarap mo matupad. Alam ko napakarami mong pangarap. Pasensya ka na sa inyo ni Yuri. Personal akong humihingi ng sorry sa inyo. Mga pagkukulang. Mahal na mahal ko kayo. Happy birthday.
Thank you po kasi kahit papano may ginawa ka para sa araw ni ate. Kasi alam ko naman ano, hinahanap ka talaga, unexpect talaga ni ate ano, pupunta ka ngayon. Baka kahit papano napasaya mo siya sa surprise mo.
Na-overwhelmed po ako. Thank you. Kasi ano, ngayon ko lang naranasan sa ito.
Nangako naman ako sa inyo, yung pag-uusap natin, nangako na naman ako sa inyo na mababago na lahat. Sabi. No?
Sana yung mga sinasabi po ni Papa is sincere and tuparin niya po talaga yung mga lumalabas po sa bibig niya kasi sobrang hirap pong umasa and sana po tumulong na po siya sa aming magkapatid, lalo na po ngayon. Magka-college na po ako, tas gagraduate na po ng high school yung kapatid ko.
Sana po mapagpatuloy yung mga pangarap niya. Tsaka wag po silang mag-alala. Gagawa po ako ng paraan para makatulong po sa kanila.
Sabi ka na mag-aano ka ngayong deboniyume. Tapos yung sa sustento, tuloy pa rin yun.
Ang oras mo, ilaan mo na sa mga anak mo kasi hindi ka pa bata.
Bali, yun nga po, yung napag-usapan po namin na yung sustento, magbibigay po, tutuloy ko po, gagawa ko po ng paraan para po matulungan ko po yung mga anak ko.
May nabanggit ka din daw, sir, na makakapagbigay ka ngayong araw para naman sa...
Opo. Ginagawa ko po ng paraan para po sa dibo niya, sa 30 po.
Okay.
Pa, yung promise mo sa amin sa lump sum. Kasi may mga binabayaran din ako sa school. Tsaka si Yuna pati. Kasi siyempre kapatid naman namin yun. Di lang naman kami yung anak mo.
I think ano, ito na yung last chance pa. Sana ano, wag mo na sayangin. Hindi ko alam kung ano, ganito pa rin ba yung ano ko sa'yo kapag ginawa mo na ulit. Baka hindi na rin kita mapatawad. Kami naman muna ng mga anak mo. Ano, nandito ka rin naman na sa Pilipinas. Sana sa amin na muna yung focus mo.
Nangako po ako sa kanila na bibigyan ko po sila ng time. Tsaka pag may pagkakataon po, gusto ko rin po talaga din sila makasama, yung dalawang anak ko po.
Kanina, talagang nagagalit na si Ma'am Emily. Talagang magkakasuhan na.
Kulong na lang po. Bastos talaga siya eh. Binaliwala ang DSWD, PAO, ngayon Tulfo. Ano siya, batas? Diba po?
Ngayon, ma'am, napapatawa ka. Ano ang nga nangyari?
Sana, sana talaga. Matuloy na yung tuloy-tuloy na sustento tsaka time niya sa mga bata.
<laughs> I love you.
Love you. Thank you.
Pagpapatuloy ni Sir Gerald Pinansyal sa kanyang mga anak kay Ma'am Emily Henseran. Ang pagpapadala ng suporta ay sa pamamagitan ng GCash na ibibigay ni Ginoong Gerald sa anak na si Yumi na halagang 1,250 per week. At ngayong November 18, 2024 ay nag-abot ng 1,002 cash sa mga anak. Ang suporta na nasaad ay pansamantala sa dahilang wala pang regular na trabaho o pinagkakakitaan si Ginoong Gerald Biglang Awa.
Ito na lang muna ha, pansamantala. Ngayon lang po uli.
Lalaki po kasi ng plato dito sa amin.
Aga na. Sobrang laki. Ang laki naman.
Sir Raffy, thank you po dahil ngayon po nakapagkita na po ulit kami ni Papa and nakapag-usap na rin po. Also, nagkaroon na rin po ng kasunduan about po sa allowance po na maibibigay niya po sa aming magkapatid. Thank you po dahil eto po ngayon pong birthday ko, 18th birthday po, nakasama po namin si Papa. Thank you po.
Nagpapasalamat din po kay Idol Raffy dahil sa programa nyo, nabigyan linaw po yung mga naging problema po namin sa mga anak ko. Pinapangako ko po na tutuparin ko po yung mga pinangako ko po sa dalawa. Babawi po ako. Ngayon po yung tunay na pagbawi po sa mga anak ko. Salamat po.
Thank you po kasi po <laughs> wala, kinikilig po ako. <laughs> Thank you po.
<laughs>
Was a cold November morning when I got scared and I
Nak, happy 8th birthday.
Alam ko ngayon, medyo marami tayong problemang pinagdadaanan. Pero sana ayaw kong pati kayo ni Yuri maapektuhan sa ganung problema. Ilang beses ko na sinabi sa inyo, humingi akong pasensya sa inyo sa mga nagdaan na pagkukulang ko sa inyo. Pinangako ko na rin sa inyo na tutuparin ko yung mga pangako at napag-usapan natin. Lagi mong tatandaan na mahal na mahal ko kayo ni Yuri. Kahit anong mangyari, andito lang si Papa. Pag may problema, pwede kang magsabi sa akin. Pagbuti mo yung pag-aaral mo kasi yan lang ang magiging panlaban mo para sa kinabukasan nyo, magkakapatid. Love you, nak. Mahal na mahal kita.
Sana lahat ng pangarap mo ay matupad mo. Sana matutunan mo ring matanggap yung mga bagay-bagay sa atin. Kasi hindi na naniniwala ako na hindi lahat ng hiwalay ang magulang ay broken family. Nasa sa inyo yon, nasa pagtanggap nyo yon. Yun lang yung hiling ko. Siguro kung may mga bagay na hindi ka pa matanggap sa ngayon, itaas mo kay Lord kasi Wala talagang ibang makakatulong sa'yo kundi si God. Sana masaya ka kasi napagtipon ko dito yung mga hindi okay yung sitwasyon, pero nandito sila ngayon para sa'yo. Ako bilang nanay mo, gagawin ko lahat yung makakaya ko. Lahat-lahat. Basta kaya, ibibigay ko. I love you. Kumbaga, pinapakita ko lahat yung pagmamahal ko by action. Hindi kasi ako masalita talaga. Sana nararamdaman mo yon, no? Mahal na mahal kita. Kayong dalawa ni Yuri at ni Baby, no?
Hindi ako naghanda ng message kasi gusto ko, galing sa puso ko yung sasabihin ko. Siyempre, unang-una, gusto ko mag-thank you kay God. Thank you kay Papa sa pagpunta dito and sa pagbigay ng regalo niya. Paano? Alam mo naman yun, yung mga pinag-uusapan natin. Sana makinig ka sa aming mga anak mo. <laughs> Basta thank you sa pagpunta dito sa event na to and masarap sa puso na nakita kita na nandito kahit medyo hindi tayo okay. Na-appreciate ko yung pagpunta mo. Salamat. Tapos, kay Mama. Thank you, Ma. Actually po, hindi ko naman po talaga gustong mag-debut po. Pero si Mama po yung gustong-gusto talaga iparanas sa akin yung ganitong event. Kasi once in a lifetime naman talaga. Pinush niya talaga yung sarili niya para magkaroon ako ng ganitong event. And na-appreciate ko yun, yung lahat ng ginagawa niya for me. Hindi rin kasi ako ma-I love you kay Mama. Pero gusto kong malaman niya na mahal na mahal ko rin siya. Thank you sa lahat. Mahal na mahal din kita. Ayun lang. Thank you po so much sa lahat talaga.